Siyempre, ang agimat. Kumusta mga kanyakers? Narito na tayo sa bagong episode ng Unboxing with Nyak Roberto. At itong serye na ito ay ang Agimat Serye. So this is Nyak Roberto at ngayon mag-unbox tayo ng isang mahiwagang may dalang swerte at protection na agimat na mula pa sa Cebu City. So unbox na natin. So ito yung box niya. Okay. Tingnan natin yan. Ayan. So ito yung agimat. Plastic lang siya, ayan ah. Itong agimat na to, may dalang swerte to eh. Ito yung agimat ng Santo Niñong Hubad. Ayan. Guys, ito yun. So, bubuksan na natin. Ang nasa loob niya ay ang, syempre, ang agimat. Ayan, Santo Niñong Hubad. Yan. Tapos, meron din siyang instruction. Tapos, may dasal din. Ayan. So, napakasimple ng ano niya, ng agimat niya. Gawa sa tanso. Meron din siyang nakausli. Huwag na natin censored yun. So, ito yung agimat na ano, suswertehin ka sa buhay. Ayan. If gusto niyo swertehin sa buhay, gusto niyo ng protection, may dasal to, may ritual. So, ito, babasahin ko yung ano, proseso, yung proseso ng pagdarasal niya. So, dadasalin to ng 49 days. 49 days o pwede rin 7 Biyernes. Magsisimula kayo sa unang Biyernes ng buwan. First Friday, ganyan. At kung makamtan nyo na ang bisa ng Santo Niño Hubad, ay sana hindi nyo to abusuhin at gamitin sa masama dahil mawawala yung bisa niya. Ayun yung nakasulat dito.
Ang proseso ay, so, isa pang proseso ang magdasal ng sumasampalataya. Ayan, isa, Ama Namin, isa rin. Aba Ginoong Maria, isa rin. At isang luwalhati rin. Kaya, ito, kaya merong ganito ay, ito ang pagbigay pugay sa itaas o pagbubukas ng pintong kahilingan. Tapos ito na ang isunod. Lahat ay babanggitin ng pabulong. So pag nag-request kayo, dapat pabulong, yung tahimik. Ganun. Tahimik lang. Dapat di nyo pagsigawan, baka marinig kayo ng kapitbahay ng chismosa, patay kayo doon. Ayun, ito, may isa pa dito, yung dasal ng Santo Niño Hubad. Ito. Babasahin ko na lang ha. Santo Niño na Hubad. Medyo ano siya eh, Spanish siya eh. Jesus Dominio Niño, makapangyarihan, sa pamamagitan ng aking lubos na paniniwala at pananalig sa iyong kabanal-banalang kapangyarihan o kadakilaan. Sa harap ako ay hanguin at sa biyaya mo ako ay pasaganahan dito sa lupa at kung masasambit ko ang makapangyarihan mong pangalan, pagsanggalang at iligtas ako sa lahat ng kapahamakan habang ako ay nabubuhay at ang lahat ay magmamahal sa akin. So, ito na yung parang ano na version ng Italiano, I don't know. Poder Jesus quem tembla el Niño Jesus, Maria y Josep el Bebrum actumus i habit abiti nobis Angelo Homerium abacto Dion Sancti Emma Sacramenti Pono Santi Saboevo Abe Veritas Noistes. Pero hindi ko binasa yun. Parang ano lang. Ganun-ganun lang. Kasi ang hirap niya basahin eh. Kasi pag nakita niyo to, kayo na lang magbasa. Papakita ko to sa video. So, ang hirap niya basahin. Oh. Pero astig siya ah. Astig ah. Ito pa. Meron pang isa dito yung panggayuma. Kung may gagayumahin kayo, ayan, may dasal dito, maikli lang. So, meron din yung sa kaligtasan nyo. Pangkaligtasan, ayan. Yung araw-araw nyo, di natin, maikli lang yung dasal nila. So, ito yung huli. Sa katawan naman, pampalakas. So, yun, yung tatlo, panggayuma, pangkaligtasan, at pampalakas ng katawan. So, yun. Yun lang yung mga dasal dito. Yun yung makikita nyo sa loob ng agimat na to. Ayan.
Ayan. Ito ay naano na ng lana, nalagyan na ng lana. So, susuot na lang siya. O ilalagay sa bulsa, sa pakete, ayan. Paano din siya sa kapahamakan, ayan. So guys, pagka naniniwala kayo sa ganyan, dagdagan nyo rin ng kusa, dagdagan nyo rin ng sipag, para yung swerte, totoong mangyari. Ayan. So yun mga kanyakers, kung may mga agimat kayo na request, pwede natin yan i-comment sa baba. Tapos maraming salamat sa pagsama sa atin ngayon. First time ko mag-vlog ng agimat, mag-unboxing ng agimat. Sobrang bago to sa akin kasi more on travel talaga kami. So, comment nyo lang sa baba yung mga gusto nyong i-unbox natin na agimat. Maraming salamat sa inyong oras, mga kanyakers. And this is Nyak Roberto. Babalik tayo next week.